Pinakamaganda daw dyan para umusad ang Pilipinas, palitan ng Pangulo. Pa- paano mo nasabing nakakaganda ang papalit-palit ng presidente? Hindi, tanong ko lang sa inyo ha, tanong ko lang ha. Ga- gaano kaganda? Paano mo nasabi na, pa- paano mo nasabi na pa- para umusad ang bansa natin, palitan ng Pangulo? Bakit? Pag inupo mo ba si Sara Duterte, uusad ba ang Pilipinas? Bakit? Maganda rin ba performance ni Sara? Napakaganda ba ng performance ni Sara Duterte? Eh nakapagnakaw nga ng six hundred twelve point five million sa DepEd. Diba? Gumawa pa ng mga dummy account. Ano, ano ipapalit mo? Sinong presidente ipapalit mo? Ang pinakamatinong presidenteng namumuno ngayon si Marcos. Putya, kung pwede nga lang buha. Alam mo, sa totoo lang ha, kung pwede lang pihitin yung kamay ng orasan at ibalik ko dun sa nakaraan kung nasan si Apo, kung pwede ko lang gawin, ginawa ko na eh. Bakit? Mga kababayan ko, kasi ma masasabihan ko siyang tatraydorin siya ng mga tao eh. At kung sakaling nalaman sana ni Apo na gano'n ang gagawin sa kanya, na-prevent niya, malay natin mga kababayan ko, baka hindi na tayo naghihirap ngayon, mala Singapore ang datingan natin. Diba mga kababayan ko? Sasabihin nyo, because of his performance. Alam mo, satisfaction rating, hindi satisfied ang tao sa serbisyo. Magkaiba ang serbisyo, mga kababayan ko, versus doon sa ginagawa ng tao. Gusto mo ipalit si Sara Duterte, magnanakaw na nga, papalitan mo pa, di ba? Anong gagawin niya? Di magnanakaw at magnanakaw lang din. Ano bang gusto niyo sa Pilipinas? Pahirapan yung mga susunod na henerasyon? Mga kababayan ko? Ako hindi. Why I'm doing this, mga kababayan ko? Because of the future of my daughter. Sa mga apo ko. Ayoko iparanas sa kanila yung hirap na dinadanas natin. Hindi ba kayo nag-iisip para doon? Hindi ba kayo nagpe-prepare para doon? Ayaw nyo ba ng pagbabago sa bansa natin? Ako gusto ko, mga kababayan ko. Kasi kung wala pang masising husay kay Pangulong Marcos, I suggest na mag-migrate ako sa ibang bansa kaysa mamuhay ako sa Pilipinas ng ganito. Tama, mga kababayan? Ba't ko ipipilit yung sarili ko, mga kababayan ko, kung pahihirapan ko sarili ko, sa, pahihirapan ko sarili ko sa ganon? Diba? Oh. Ba't eh, ano, kung doon ako sa ma- maunlad na bansa, maninirahan na lang ako sa maunlad na bansa. Diba? Hindi. Because ako, kahit ako, hoping pa rin ako na maisasaayos tong bansa natin, mga kababayan ko. Kung dumating man sa puntong uugod-ugod ako at makita kong paayos ang bansa natin, go. Pero pag hindi ko nakitang paayos ang bansa natin, ah, mag-start na ako mag-migrate. Diba? Ba't pa ako mag-stay? Ba't ko pa pahihirapan tong sarili ko sa bansa natin na wala namang progreso? Diba? Mga kababayan? Literally. Kaya nga ako lumalaban ako dito eh. Kay Pangu, para, para, para sa Pangulo eh. Ba't ko kayo sinasabat ng ganyan eh? Diba? Mga kapatid?
Ba't ko kayo sinasabat ng ganyan? You know what's the reason? Kasi kayo, mga mangmang yung mga, mga mangmang yung mga D D S na akala nila, they're, they're feeling entitled, alam nila yung pwedeng gawin, no? Ang iniisip lang nila yung kumita lang ngayon. Ako hindi. Kumikita man ako ng malaki mga kababayan ko, pero may pangarap ako sa para sa bansa ko. Hindi pa rin nawawala yung pagmamahal ko sa Pilipino. Hindi pa rin nawawala yung pagiging ano, pag, pagiging, uh, pagiging uh, Pilipino ko. Di ba? Mga kababayan ko, ang pangit lang kasi, mga kababayan ko, alam mo ang pangit sa inyo mga D D S, alam nyo ang ganito. Ang pangit sa inyo, ayaw nyo makipagkaisa sa bansa natin. Mas inuuna nyo pa pakinggan yung mga chismis, yung mga sinasabi ng mga taong kurap, di ba? Kahit naman sino sa inyo mga kababayan ko eh, kaya kong maipaglaban sa inyo harap-harapan, mga kapatid. Pauupuin man presidente si Sara, nagnanakaw na nga. Di ba? Oh. Ano ba gusto mo? Ayaw, ayaw nyo sa magnanakaw, di ba? O ito, nagnakaw ng six hundred twelve point five million. Di ba? O ngayon, napa, ngayon, ngayon mga kababayan ko, lilitisin siya. Hindi niya mapatunayan, hindi niya madepensa ng sarili niya. Di ba? Hindi niya madepensa ng sarili niya. Hindi niya kaya kasi hindi niya maipaliwanag sa mga taong bayan kung saan dinala ang pondo at pera ng taong bayan. Tapos gusto niya pa sabihin, iboboto niya pa, gusto niya pa maging presidente. Mangmang ba kayo?